Ay, suko tayo sa sobrang init eh. Uh, pataya lang. Mga ganito, kulimlim lang dito. Magandang panahon ito. Balak mag-orbiter kaso may dilim na.
Okay lang, sanay naman ako nahihirapan eh. Bakla yan, nawa ko sa puwet. Nauubos yung...
Ba't ikaw, nababakla ka ba pag ginawa ka sa pet?
Naiinis nga ako eh.
Naiinis siya kasi ayaw tirahin. Hawak lang.
Kailangan ka ata eh.
Hindi oh.
Hindi, gusto niya kasi tirahin eh.
Oh, sa dilaw, sa dilaw, sa dilaw.
Wala, ayaw.
Sa dilaw, sa dilaw,
Balaw yan eh.
Nagdadaanan lang.
sa dilaw.
Huwag na matulog mama sa pwesto mo ah.
Ilagay mo.
Huwag ka na tatabi sa amin ah.
Ilagay mo.
Uwi na mga kasungay. <laughs> Mga paps, uwi na. Uh, nakaraos naman kami sa buong isang araw. Kaya si Lodi the Vloggers to ano, uh, support naman mga paps. Uh, Blue Team. Ayan po, nakikita niyo wala pang laman yan solar. Yan po yan, lalagyan po yan namin. At ito naman yung tapos na. Ayan po. Ayan. Ay, yung mga ko nagkakabit ng wire, babae. <laughs> Tagahila lang dun, no? Ayan, dami pang bakante. So, mahaba-haba pang trabaho.
Ano naman po? Balitang balita. Live po kami. Dalawang grupo.
Nagbanggaan.
Banggaan.
Ano ba de?
Kaibigan, ano, pantay?
Ayos, ayos, pantay.
Ha?
Ayan, mga professional. Ayan po mga mga paps. Uh, ito po yung aming ginagawa. Ito po yung aming ginagawa. So, okay naman, madali man matuto. Saka, pag natuto na tayo, madali na lang. Madali na lang gawin to.
Parang bilaran daw to ng daing eh. Kasi mga daing nito sa baba oh.
Nay!
<laughs> Ayan sila oh. Yan, para daw sila mga daing. Eh, siyempre, solar to eh. Umihikot ng init to eh. So, itour muna, tour ko muna kayo mga paps ha. Dito sa aming van. Break time kasi ngayon, kakain lang. O, konti na lang oras. Umpisa na naman kami.
Umpisa na pala talaga yung vlog mo.
Oh, eto mga paps, ang lawak niya no.
May parte ako dyan ha.
Oh, sige. <laughs> Sige.
May parte ako dyan ha.
Oy, ay, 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 ay. Shout out, shout out, shout out, shout out.
May parte ako ha.
Shoutout nga pala sa lola ko na
Kaya sa lolo lang mo. <laughs> Saan ang lola mo?
Malapit na rin pala matapos ang araw.
Hmm. Ah, hanggang dugtungan yung isang are. Ayan nga po mga pap, isang are daw yan sa doon, hanggang dugtungan doon.
isang aray, isang platform.
Gamit ito yung tawag dito. Mga tawag-tawag.
Kala ko isang are, isang diretsong ganyan.
Tapos pag nahigpitan nyo na po, yung mga atas, takuha niya na itong ano, para magamit nyo rin. Ganun lang pagkuha nito.
Angat.
Yan, parang diskarte dyan. Yan. Okay, okay, okay.
Pag nakikita na, no.
Kailangan namin mag-assign ng isang taga isang taga-dukot.
Paano, paano pagtanggal doon? Inaangat.
Ginanon lang, pag angat, sabay ikot.
Ayan, dito lang.
Ay, oo nga oh.
Kan, ito, kan, pag sa gitna ganyan lang.
Yung sa gitna.
Pag sa gitna na yan, ha.
Balik mo muna yun dun. Wala pang higpit yun dun.
Wala.
Para Dito meron na to yun.
Baliktad.
Wala pang higpit yun dun.
<laughs> Puro mo dun.
Wala, okay na yun.
Di pa kasi nagpit, di pa nagpitan dun eh. Yan, yan.
Para ma...
Yan, i-model po tayo ni Buddy. Ayan, Buddy, model mo. Ah, shout out.
Shoutout nga pala sa lola ko na nasa probinsya.
Oh,
Sa Surigao ni.
Ay.
so, paalam ko muna at isik-close natin.
Ay. La, uwi ka na raw, sabi ni nanay mo.
La. <laughs> Oh, ito mga paps. Hello ko na, kanina pa. Ay, tulog muna sila, tulog.
Ito mas masarap yung hangin dito kaysa doon.
Mm.
Hindi, hindi na maganda yung plato ni Tutot to ah.
Ayan, tere. Kaya po, blue team saka yellow team. Isa.
Yan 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 yan.
<laughs>
Go go Power Ranger! Blue team!
Go, go!
Pink team!